Ito guys ang ginagawa ko. Walang hangin lumalabas dito. Mahina ang fluid. Ito isa malakas. Itong mas Airmaster na to guys ay ano, puro sa gulong na huli. Yan. Tag-iisa sila. Pinagpalit-palit ko na. Yan. Ganun pa rin. Ang problema ay ito lang. Sa loob ng Airmaster. Yan. Bago to guys na binili. Tapos, pag, pag apak mo sa preno, wala, walang fluid na lumalabas kasi ito dito, ito yung spring. Dito lumalabas yung hangin sa gilid kasi maliit ito, maluwag. Dito sa loob ng Airmaster, yan. Pinagpalitan. Walang solve na ang problema. Tapos guys, mahina kumarga ang sa hangin sa dashboard. Ito, lilinisan ko pa to. Bukas, tatanggalin ko to, lilinisan ko to. Yun ang dahilan na mahina magkarga ng hangin. Ito naman ay sa harap ng gulong. Itong dalawa sa huli. Ayun, okay na to. Ito lang ang salarin sa lahat na sakit. Ito yan sa loob. Kakabit. Na ganun yan. Yung walang preno. Out na guys, out na. Kasi ano na, tapos na. Alas kwatro na. Boundary na. Magsasaing pa, sasaing. Itong bigas. Hello guys, dito na tayo sa barracks. Magluluto na tayo. Itong lutuan ko. Yan. Rice cooker. Katol. Yes. Dito lang ako guys, tag natutulog. Yan. Itong higaan ko. Dito na rin ako nagluluto. Yan. Dito na rin ako nagluluto. Itong ulam ko guys. Yan.
Ito. Rice cooker. Katon. Tubig. Electric fan. Ito ang barracks ko. Ayan. Ito ang ulam ko guys ngayon. Nakakaumay na tong ulam na to. May sili. Malayo kasing palengke dito guys. Yung nga nag-ano na tayo dito. Kape, wala nang laman. Mga, mga tambayan guys sa mga pogi ba.